Mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nag-utos na panagutin sa batas ang Russian vlogger na nambastos umano ng mga Pilipino. Ayon po yan sa Malacanang. Sabi ng Palasyo, nakarating sa Pangulo ang mga ginawa ng vlogger. Kabilang sa mga nag-viral ang mga panggugulong pareho sa tema ng mga ina-upload niyang video. Kaya anya ipinag-utos ng Pangulo sa P N P C I D G at Bureau of Immigration na arestuhin ang vlogger na sinampahan na ng mga reklamo. Kung takdaan ng parusay, bubunuin muna niya yan bago ang tiyak ng pagpapadeport pagkatapos. Maaari ring mapanagot ang Pilipinong cameraman na kasama ng vlogger ayon sa Palasyo. Paalala nito, sundin pa rin ang mga batas kung gumagawa ng online content.
Ang mga foreign nationals, eh welcome naman po sa Pilipinas. Um, pero hindi po ibig sabihin nito na kung welcome sila, eh handa na rin po nila na bastusin ang uh, mga Pilipino. Kung kayo man po ay content creator, ang bawat uh, freedom, ang bawat karapatan, eh may kaakibat na obligasyon. Hindi puro karapatan ang dapat isigaw.